Hello guys! Tara, samahan niyo ako sa mga kaganapan namin bago kami umuwi ng San Pedro guys. So ayan, gumawa muna ako ng yelo ngayon guys ba para pag ubalik namin dito sa Soro-Soro ay matigas na siya, ready na for benta. Kasi alam nyo naman ngayon napakainit ng panahon kaya talagang mabili ang uh, yelo guys. Kaya gumawa na ako. So ang tagagawa talaga niyan guys, yung asawa ko, kasi ang galing niyang gumawa, malalaki, tuwang-tuwa yung mga customer. Pero eh sabi niya sa akin ngayon, eh siya daw muna ang maglaba at sumasakit nga ang likod ko. Kaya sabi niya, ah, siya daw muna ang maglaba at ako daw muna ang magbantay dito sa tindahan. So habang nagbabantay ako sa tindahan guys, eh gumawa na din ako yelo. Tsaka inayos ko na din tong mga hinugasan na mga pinggan at para mahugasan ko na din yung mga food warmer na wala ng laman. Pina- pagsama-samahin ko na yung tigkakaunting laman nila para mahugasan ko na. So ayan nga guys, napagsama-sama ko na at hinugasan ko na din yung mga lagayan na walang laman guys para kaunti na lang mamaya ang ating huhugasan. So yung mga oras na yan guys ay alas dose na. Yes guys, alas dose na. Medyo wala talagang mga tao ngayon. Inuntian lang namin yung tinda namin ngayon guys kasi invited kami sa birthday surprise sa aming kapitbahay. Kaso sad to say, hindi talaga kami nakapunta kasi imbis na inuntian namin yung paninda namin ngayon guys ay wala din na mga masyadong mga tao. Ewan kung saan nagtatago. Pero kahit papaano guys, naubos naman, pero inabot talaga kami ng hapon. Dapat eh mga ten thirty more eleven makapunta na kami dun sa venue, kaso hindi talaga kami nakapunta. So ayan, patawa-tawa ako dyan guys kasi lumutapos na yung asawa ko sa ginawa niya at inasar ako, ang liliit daw ng yelo ko. Sabi ko, gumawa na nga ako tapos eh, hindi mo pa ma-appreciate. Tapos ayun, <laughs> tumigil na din naman siya. At ayan na nga guys, so after ko maghugas doon at mag-ayos sa kusina guys, nakita ko yung asawa ko nakaupo dito sa sofa bed, kaya tumabi na din ako at nakipagkulitan. So di ba? <laughs> Yan lang talaga, yan talaga ang tambayan namin guys pag wala na kaming ginagawa. Diyan kami tumatambay mag-asawa, diyan kami nagkukulitan, nag-aawayan, o nagtatawanan, lahat na dyan na, naglalandian. Syempre, wag niyong kakalimutan yan. <laughs> So, ayan guys, so, hindi ko matandaan kung ano yung pinapanood namin dyan. Basta, nakikinood lang ako sa kanya kasi yung cellphone ko yung pinang video, di ba? So, ayan guys, tamang chill-chill lang kami. Pero hapon na talaga niyan guys. Hinihintay na lang namin na kahit papaano mabawasan pa yung ano, yung mga paninda namin dyan na ulam. So ayan nga guys, hindi na ako nakapag-video, nakauwi na kami ng San Pedro. Bago nga pala kami umuwi guys, Natulog muna kami dun sa Soro-Soro guys bago kami umakyat. Kaya magsi-six na talaga kami nakaakyat dito guys. Kaya maya-maya dumating na din yung kuya ko. At ayan na nga guys, tapos na kaming kumain yan guys. Tamang tambay na lang kami. Syempre, uh, tamang kwentuhan na lang din kasama ang Kuya Doy namin. So ayan guys, tamang banding-banding lang. Yan lang talaga. Sabi ko kay Julius, tamang tumambay tayo kay la Kuya Doy pag ano pala, pag dapat Saturday ng gabi. Kasi para pag linggo ng gabi ay mapaaga tayo kasi mamamalengke pa nga kami guys para hindi kami masyadong gabihin. Pa- kaya sabi ko sa kanya, eh, Saturday tayo tumambay para sa linggo pwede na tayong umuwi ng maaga. So ayan nga pala, tulog na yung mama namin nandyan sa tabi, sa may upuan guys, tulog na't nilalamig daw siya. So ayan, hinayaan lang namin, kwentuhan namin, eh, tahimik lang naman, tawanan ng tahimik din kasi tulog na nga, baka maggalit ang aming mama. <laughs> So ayan, alam nyo naman, kahit ako'y ramdam ko din pag ano, hirap talaga pag medyo nagkakaedad na, pag tulog ka tapos pag nagising ka guys, 'di ba ang hirap nang matulog ulit. So ayan guys, tamang uh, mahalan lang kami dito sa tabi ng aking asawa habang hinihintay kasi dumating na nga pala dyan si Kuya Eric para kunin yung kailangan niya kay Kuya Doy. At ayan na nga guys. So ayan lang muna for today's video. Bye! Salamat sa panonood!